Pagod ni Jeka. Yun nga lang, pag nagsalita siya, ay, sana easy lang, gano'n. Pero totoo, siya rin ang kumikilos. Pag hindi ka sanay,
Sila ang Team Adventurer dito kay Sister Leah's house sa Maybaron. Ang teacher nila si Brother Jello. Ang assistant si Sister Lala, Sister Irma, Sister Celeste, at Sister Estrella. May tanungan portion sa kanila. Ah, mm, mga bata sa ikalawang araw ay dinagdagan nila kahit na mas maliit. Ayan o. May batang umiiyak kaya inalis ko pala ang sound nito. Kasalukuyan nagtatanong ang Brother John. May sumasagot naman sa kanila. Yan, Sister Celeste. Ayan ang pinakikita ko yung mga picture para madaling maunawaan ng mga bata. Ayan ang kanilang memory verse. At ang kanilang attendance. Marami sila ngayon dito dahil tumanggap sila ng mas bata. Ayan, kaya nga lang may iyakan. Kaya inalis ko ang sound. Sayang nga naman ang pinag-aaralan nila. Kaya lang inalis ko ang sound. Maganda rin sana kanilang topic. Pag nakakasagot ng tama, binibigyan ng candy. Or yung, yun hawak ng dalawang sister, yun nasa garapon. You know, taasan naman ng kamay oh.
Active naman ang mga bata. Ayun ang aming sasakyan. O dito nga pala ang Dancel's house. Mabuti na lamang at hindi umulan. Mga kapitbahay nila dyan sa lugar ng Team X uh, Adventurer. You know, hawak lang dalawa sister yung mga candy.
Sister, pakita yung mga candy nyo.
Mm-mm. Yan, tinanong ko kasi sa kanila, kaya pinakikita nila sa akin.
Okay po. Thank you. <laughs> Thank you.
Oh, sa Team Voyager, Team Voyager. Yan, dito na ito sa may Libtong. Dito sa Brother R C and Sister Buenas backyard. Sa may bukirin na ito. Andito ang mga batang nag-aaral ay nasa may thirty. Humigit kumulang thirty. Ang teacher nila si Sister R B, assistant si Sister Jen at Sister Venice. Maganda sa lugar na ito, kahit na walang electric fan, ay hindi mainit. May mga puno, ay sariwang hangin. Malayo sa mga ugong ng sasakyan at sa mga usok. Malayo din ang mga kapitbahay. Ayan, umikot lang ako kung saan sila nakalagay o nakapwesto. Pinakikita ko sa inyo. Ayun. Siya nga lang, hindi masyado marinig ang sound dahil malayo ako sa kanila.
Meron sila ditong pahingahan.
Yan, masarap magpahinga. Oh. May nakaduyan pa.
Ito, may naglalaro. Huli ka. <laughs>
Mm, sa likod bahay. Oh, iikutin ko pa yan. Pupunta pa ako rin sa suksok na daanan. So, surprise ko si Sister Buena.
Huli kayo! Huli ka, <laughs> sister. <laughs> Dumadaan ako sa sulok-sulok eh. Huli! <laughs> Oh, dito, kahit saan ako lumusot, yung aso lang ang kinatatakutan ko. <laughs> Aso, doon lang ako natakot sa aso eh. Nagtahol eh. Oh, ano yun, oh. <laughs> Kahit saan ako lumusot, oh. Okay. Susundan natin.
Pauwi na sana kami, nasalubong namin ng pamerienda.
Teka lang tay. Hindi ko makita mabuti yung ano eh.
Ayan, bumalik kami.
Hindi ko mapakitang mabuti. Pinakasakay sa motor.
Nakauwi na kami eh. Eh, nasalubong namin sila. Pabalik na kami uli dito. Doon sa pwesto nila uh, Team Voyager. Yan ang pinagsasakyan nila Sister Susan. May dala silang merienda. Uh, katunayan po na malayo ang lugar nila. Ayan. Nabalik po ako dito.
Diyan nag-aayos sa mga sister ng kanilang merienda. Ah, pamerienda sa bahay kubo.
Yan po ang nagluto, Sister Susan. Yung
Uh, day two,
Ano po yung mga ito?
naka-abo na t-shirt.
ah, yes, ah, Malabon.
Pamerienda.
Tapos ito yung spring onions. Tapos is, ito yung bawang. Kunti lang bawang kasi yung mga bata ayaw naman.
Mahal ang bawang ngayon.
Hindi ayaw ng bata.
Oo. Ayaw pa.
Ito yung egg, hiwain pa namin. Ito yung mga pamerienda ng mga workers, biko.
Wow, sarap.
Tapos ito yung chicharon, pang toppings.
Ah, pang-toppings. Oo.
Ayan, ito may juice naman. Anim yan para ah, ano naman, pang pang-inom na, ano ba, pampalamig ba?
Mm. Inom. Ayan, tsaka sila meron na uh,
Ayan, isasali na namin yan, mga sisters. Ayan.
para sa merienda ng mga batang nandito.
Mga bata. Ayan.
Ah, sandali lang, ano, magpamimerienda na sila dito. Ilang saglit na lamang. Ah, tapos sila Sister Okay, sister nagluto.
Opo, ako nagluto.
Yan, sister mga tutulong.
Ito yung aking mga assistant, Sister Abby, Sister Buena.
Yan. Yan, taga rito po si Sister Bennett, si Sister Abby. Ah, si Sister Susan, taga ibang bansa.
Ako taga ibang bayan ako.
<laughs> Joke lang po. <laughs> Medyo malayo po ang bahay nila rito. <laughs> Tulad din namin, mas malayo kami. <laughs> Andito kami sa magandang lugar. Mapreskong lugar. Kaya dito ako nagtatagal nagbibideo. Okay. Uwi na po kami.